Kim Chiu matapang na sinagot ang mga tanong ng mga Showtime host. Matapos ang naging shooting nila Kim Chiu kahapon, ay muli na nga itong nakabalik at nakapasok sa Showtime, at sa kanyang pagbabalik, ay marami naman ang natuwa, na tila mas tumatapang na nga si Kim, sa kanyang pagsagot sa mga Showtime host. Sa hirit ni Darren Espanto kanina, ay sinabi nga nito ang tungkol sa binili umanong bike ni Kim. Kaagad naman na nag-react si Kim sabay sabi nito, na hindi niya binili ang bike, at ibinigay lang umano ito sa kanya. Bagamat hindi sinabi ang pangalan ni Paulo, ay alam na alam naman ng mga fans na si Paulo ang bumili nito.
Pagtapos ba ng shooting mo, yung bago ka umuwi, masaya ka?
Oh.
Abay, oo naman. Kasi maganda yung movie. Yeah.
Ah.
Maganda talaga. I can feel.
Tsaka parang worth it yung pag-gym mo araw-araw kasi araw-araw tumatapang ka lalo.
Ay!
Ah!
Talaga?
Alam mo, gumaganti ka ba sa akin?
Tama.
Pahinging upuan?
<laughs> Okay lang yun.
Jackie!
Maghanda ka na para sa grand finals mamaya.
Di lang siya nag-gym, di ba?
OMG.
Nagko-coffee din.
Hindi, naglumulublob siya sa ano eh, yung malamig na
Sa malamig na tubig.
Ah!
Sa ice bath.
tubig.
Eh? Eh?
Oo.
Tsaka bumili yan ng bike, Chang.
Ah?
Oh?
Oo.
Bumili ng ano?
Bike.
Ay, bike!
Free? Kasi gusto niya maging active.
Tama. Yes. Oy, may bike na talaga ako.
Yes. Dalawahan, dalawahan yung bike mo. Oo.
Binigay yung bike. Bigay yun.
Pero Ha?
Bigay?
Oh, bigay pala.
Bigay niya!
Uy, tama na. Press con.
Hindi!
Advance lang, advance.
Chewy Bulilit to, hindi to presko. Eto yung susunod na
Hindi, Chang, madami pa pong oras eh. Pag-usapan natin to.
Nagkape ka ba today? Daw? Ka ba today? Daw?
Sandali, tahimik tayo.
Oo.
At Kong, anong sabi mo, Kong?
Ah, basta makita kita.
Basta.
Hoy, loko na sila!
Ginagawa ko ni Chang eh. Sorry, sorry. Okay.